Yung mga gift ko sa'yo, ayan na. <laughs> one thousand! <laughs> three thousand! four thousand! Yee! <laughs> Kit ka muna, meron pa, meron pa. <laughs> Pwede!
<laughs> Wala pa. <laughs>
<laughs> Siyempre, pagtapos ng birthday, may pa-surprise. Wow, ano yung dala mo? Ang taray, may gift pa din na natatanggap tapos ng birthday. <laughs> Tuwan-tuwa yan. Ano yan?
Unan po.
Ah, binigay sa'yo? Wow. Ah, kumusta ang iyong school? Kumusta ang araw mo?
Okay lang naman.
<laughs> Ah, dito tayo. Grabe, kalilinis ko lang, oh. Laruan na naman ni Dave, oh. Nakita mo na mga laruan ng anak mo? Ganyan, araw-araw. O, umupo ka muna, madam, at may sasabihin ako sa'yo. <laughs> Pag may mga sasabihin, ganyan talaga ang mga ngiti mo, no? <laughs> Kakabit ko muna to sa'yo. Baka kasi mawala ka eh. <laughs> Bakit ang saya-saya mo ngayon, be?
Nakaraos po kasi tayo sa birthday ko po.
Ayun, ang gusto kong kumustahin sa'yo.
<laughs>
Ano yung pakiramdam mo kahapon? Ano? Hindi kasi tayo nagkausap, pagod na tayo pag-uwi eh. Ano yung mga pakiramdam mo kahapon?
Sobrang saya ko po kasi first time ko po naranasan po yun.
<laughs> First time mo naranasan yung mag-birthday na gano'n?
Opo.
Pero Day, di ba nabanggit mo sa akin dati na hindi mo alam yung birthday mo?
Opo.
Kailan mo sineselebrate yun?
August eight po.
August eight. So, kung hindi ko pa inasikaso yung P S A mo, <laughs> hindi pa natin malalaman yung tunay mong birthday.
August eight pa rin po. <laughs> Opo.
So, ilang years mong sineselebrate yun?
Pag tuwing nagbe-birthday po ako, opo, hanggat po nahinto po nung nalaman ko na po yung totoo.
Hanggang last year? Okay, di ba? Thank you, Lord. Dahil, syempre, nalaman na natin kung kailan talaga yung totoong birthday mo.
<laughs>
So, yung mga gift ko sa'yo, ayan na. <laughs> Nakangiti na agad. Eto ay, bibigay ko muna sa'yo yung pinabibigay sa'yo ni Tita Opi. Ha? Pikit ka muna. Pikit. Buksan mo yung palad mo, pikit ka. Yan, ganyan ka lang ha. Bawal dumilat. one thousand! <laughs> two thousand! Yun lang, two thousand. <laughs> three thousand! four thousand! Yee! <laughs> Oh.
Maraming salamat po. <laughs>
<laughs> Ayan, pinabibigay yan sa'yo ni Tita Opi, ha.
Maraming salamat po sa pa-birthday po.
Okay. Tapos, di ba, sinabi ko sa'yo nung nakaraan na kinausap ako ni Tita Opi na hatian niya ako dun sa Jollibee.
Opo.
Okay, binigyan niya ako. Magkano yung binigyan niya sa akin nakaraan?
four thousand po.
Okay, four thousand. Tapos, si Tita Evangeline, di ba sinabi ko sa'yo, nagbigay din siya sa'yo para dun sa Jollibee. two eight.
<laughs>
<laughs> Sino pa ba? Ma'am Jen, yan, binigyan niya din ako. Alam mo, Diday, yung mga binibigay nila sa akin, talagang isinishare ko yun sa'yo dahil bigay lang naman nila yun sa akin eh. Kaya talagang nagpapasalamat ako kay Ma'am Jen, kay Tita Opi, kay Tita Evangeline na binibigyan nila ako para sa'yo. Kaya sobra-sobrang pasasalamat ko na may mga blessing na dumadating. Kaya na-share ko yun sa'yo. Kit ka muna, meron pa, meron pa. <laughs> Chede! <laughs> Okay, alam mo na. Kay Ma'am Michelle Villela yan. Hindi kanya nakakalimutan at si Dave. O, dahil sige, open mo na lang muna. Malay mo, may ibang pinadala si Ma'am Michelle Villela ngayon, di ba? Ma'am Michelle Villela, maraming maraming salamat po. Tanggalin ko muna to, anak, kasi ito ay mga private details. Ayan, tanggalin mo muna, anak. <laughs>
Parang ayaw mo magpabukas. <laughs> Wala pa. <laughs>
Wala pa.
Wala pa.
Oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Ang dami na naman. Ayan, Ma'am Michelle Villela, maraming maraming salamat po, no? Wow! Oh, sobrang dami na. Oh, may pabango pa na.
Thank you po. <laughs>
<laughs> May pabango, may pabango pa. Anak, natanggal yata yung ano niyan. Ayan. Ma'am Michelle Villela, sobrang thank you po.
May bago siyang
Oh, wow! Ang bango. Ang daming pulbo na naman. Ma'am Michelle Villela, maraming maraming salamat po, no. Ang dami na namang sabon, pulbo. Ayan, yan po ang nagsusupply kay Dave at kay Diday ng pulbo.
<laughs> Thank you po dahil di niyo po kami nakakalimutan ni Dave.
Ayan, maraming salamat po. O ano masasabi mo kay Tita Opi?
Tita Opi, maraming salamat po sa binigay niyo po at nakaraos po kami sa birthday ko po.
Okay. At kay Tita Evangeline mo?
Kay Tita <laughs> Kay Tita Evangeline po, maraming salamat din po sa binigay niyo po.
Tita Evangeline.
Malaking tulong na rin po sa akin po yun.
Opo, yun nga na may pambaon-baon ka, di ba?
<laughs>
Okay, sige. Yun lang naman ang surprise ko sa'yo. Ewan ko lang kung may mga susunod pa. <laughs> At simula ngayon, pangakong taon-taon mo na akong makakasama tuwing magbe-birthday ka.
Pangako.
At alam ko na maraming taon ang nasayang, pero hayaan mong buuin ko at punuin ko ito lahat ng pagmamahal.